Ay ang akin ngang ina pare, ay dadalawa ang suso. Ay kami 10 ay buhay lahat. <laughs>
Ay, kaya naman pare. Buti pa ngayong ina ay.
Uy pare, ano kang ginagawa mo diyan? Ika'y nagmumukmok diyan.
Ala pare. Ala pare, ako may problema.
Ano kang iyong problema?
Eh, problemado ako dahil ang aking baboy ay nanganak.
Oh.
Eh, 16 ang anak ng aking baboy.
Eh anong problema dun eh kagalit 16 at mabebenta mong lahat.
Eh, ayun na nga pare ang problema ko. Ay, 16 ang anak ng aking baboy. Ay, ang hirap din ay wawalo ang suso ng aking baboy. Ay, paano ko mabubuhay lahat yun?
<laughs>
Kaya ako'y problemado.
Ay ang akin ngang ina pare, ay dadalawa ang suso. Ay kami 10 ay buhay lahat. <laughs>
Ay, kaya naman pare. Eh, buti pa ngayong ina ay dadalawa lang ang suso ay nabuhay lahat. Eh, kaya naman. Yung aking baboy, isa sa isang anak ay wawalo ang suso, hindi mabuhay-buhay. Namatay pang isa. Tama. Kadalya sa aking baboy na yun.
Eh kaya pala kay problemado.
Problema, naman.